May nakilala ka na bang isang introvert na may tahimik na lakas na nagko-command ng respeto pero hindi sila intimidating? Ang mga introvert ay maaaring hindi palaging ang pinaka-vocal sa grupo, ngunit nagtataglay sila ng mga natatanging katangian na ginagawa silang karespe-respeto at pinahahalagahan ng mga nakapaligid sa kanila. Sa video ngayong araw, aalamin natin ang mga dahilan kung bakit may mga introvert na hindi naman nakakatakot, ngunit hindi din dapat sila pagsamantalahan. Mula sa kanilang kalmadong otoridad hanggang sa kanilang emotional intelligence, ipinapakita sa atin ng mga introvert na ito na ang lakas ay hindi tungkol sa pagiging pinaka-vocal. Ito ay tungkol sa pagiging totoo, reflective at hindi natitinag na self-awareness. Narito ang mga dahilan kung bakit iba ang mga introvert hindi dahil sila ay intimidating, ngunit dahil sila ay respected. Number one. Assertive, hindi aggressive. Ang paninindigan ay tungkol sa pagpapahayag ng iyong sarili ng may kalinawan at pananalig nang hindi lumalampas sa linya ng aggression. Kabilang dito ang pag-alam kung ano ang gusto mo, pagtatakda ng mga hangganan at pakikipag-usap sa iba sa paraang parehong iginagalang ang iyong sarili at ang iba. Halimbawa, kung may pumutol sa iyo sa isang meeting, ang isang assertive na tugon dito ng mga introvert ay sabihin na, hayaan niyong tapusin ko muna ang aking punto bago tayo magpatuloy. Ipinapakita ng diskarteng ito na pinahahalagahan nila ang kanilang sarili nang hindi pinipigilan ng iba, na pinalalakas ang respeto sa halip na takot. Ang mga introvert na yinayakap ang assertiveness ay lumilikha ng isang aura ng pagtitiwala sa sarili na natural na nakakakuha ng respeto mula sa iba. Number two, paglinang sa tahimik na kumpiyansa. Ang tahimik na kumpiyansa ay isa sa pinakamakapangyarihang tool sa arsenal ng isang introvert. Ito ay ang paniniwala sa kanilang mga kakayahan at desisyon nang hindi nararamdaman ang pangangailangang i-broadcast ang mga ito. Iginagalang ng mga tao ang mga komportable sa kanilang sariling balat at hindi naghahanap ng patuloy na validation. Halimbawa, ang isang introvert sa trabaho ay maaaring harapin ang isang mabigat na proyekto, hayaan ang mga resulta na magsalita para sa kanila at magiliw na tanggapin ang pagkilala ng walang self-promotion. Ang understated na kumpiyansa na ito ay kadalasang nag-iiwan ng pangmatagalang impression dahil nakaugat ito sa pagiging tunay at kakayahan sa halip na kayabangan. Number two, nananatiling kalmado sa ilalim ng pressure. Sa mga sitwasyon na may mataas na pressure, ang pananatiling kalmado ay isang kasanayan kung saan mahusay ang isang introvert. Ang kanilang pagkahilig sa panloob na pagpoproseso ng mga impormasyon ang nagpapahintulot sa kanila na mag-pause at mag-isip muna bago mag-react. Halimbawa, sa isang mainit na pagtatalo, sa halip na magtaas ng boses o maging defensive, maaaring tumugon ang isang introvert ng may mahinahong pahayag tulad ng, "Naiintindihan ko ang iyong pananaw, pero gumawa tayo ng solusyon."
Ang composure na ito ay hindi lamang nagpapababa sa tensyon, ngunit nakakakuha din ng paghanga mula sa iba. Dahil ang mga tao ay may posibilidad na irespeto ang mga kayang mapanatili ang kontrol kapag ang iba ay hindi ito magawa. Number four, may kalmadong authority pero hindi dominante. Ang mahinahong otoridad ay nagmumula sa consistency, pagiging maaasahan at ang kakayahang magpahayag ng pagtitiwala. Ito ay hindi tungkol sa paglupig sa iba, kundi tungkol sa pangunguna sa pamamagitan ng pagiging halimbawa. Halimbawa, ang isang introvert na namumuno ay maaaring tumuon sa pagbibigay ng malinaw na direksyon, pakikinig sa input ng kanilang team at paggawa ng mga matatalinong desisyon. Ang diskarte na ito ang bumubuo ng respeto dahil ipinapakita nito na ang otoridad ay hindi nangangailangan ng puwersa, nangangailangan ito ng pag-unawa at pagpapasya. Ang mahinahong otoridad ay nagre-resonate sa iba dahil lumilikha ito ng isang kapaligiran kung saan nararamdaman ng mga tao na sila ay naririnig at pinahahalagahan. Number five, nagiging mahusay na halimbawa sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon. Ang mga aksyon ay mas nakaka-impluwensya kaysa sa mga salita, lalo na para sa mga introvert na madalas na pinipiling maging tahimik na impluwensya. Sa pamamagitan ng patuloy na pagpapakita ng integridad, kabutihan at pagiging maaasahan, ang mga introvert ay nakakakuha ng respeto nang hindi ito hinihiling. Halimbawa, kung ang isang introvert ay patuloy na nakakatugon sa mga deadline, sumusuporta sa kanyang mga kasamahan at maayos na hinahandle ang mga kritisismo, ang iba ay natural na hahanga sa kanila. Ang pamamaraang ito ng pamumuno sa pamamagitan ng pagiging halimbawa ang nagpapakita ng lakas ng pagkatao na higit na matibay kaysa sa pagsisikap na igiit ang pangingibabaw sa pamamagitan ng mga salita lamang. Number six, nauunawaan kung kailan dapat maging vulnerable. Ang vulnerability kapag binabalanse ng may kumpiyansa ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagbuo ng paggalang. Ang pagbabahagi ng iyong mga pakikibaka, takot o pagkakamali sa isang nasusukat na paraan ay magpapakita na ikaw ay tao lang din at madaling lapitan pero resilient. Halimbawa, ang isang introvert ay maaaring umamin sa isang meeting ng team tulad ng nahirapan at hindi naging mahusay ang ginawa ko sa project natin, ngunit marami ako natutunan mula dito. Ang pagiging bukas na ito ang nagpapatibay ng tiwala at koneksyon habang pinatitibay din ang ideya na ang vulnerability ay hindi kahinaan, ito ay katapangan. Iginagalang ng mga tao ang isang taong kayang maging tunay nang hindi nakokompromiso ang kanilang lakas. Number seven, self-aware at reflective.
Ang kamalayan sa sarili ang nagpapahintulot sa mga introvert na maunawaan ang kanilang mga lakas, kahinaan at kung paano sila nakikita ng iba. Ang pag-unawang ito ang nagbibigay daan sa kanila na gumawa ng mga matatalinong desisyon at ayusin ang kanilang pag-uugali kung kinakailangan. Halimbawa, maaaring mapagtanto ng isang self-aware na introvert na kailangan niyang magsalita ng higit pa sa panahon ng mga pagpupulong upang matiyak na maririnig ang kanyang mga ideya. Ang antas ng pagmumuni-muni at ang kakayahang umangkop na ito ay hindi lamang nakakatulong sa kanila na lumago, ngunit nakakakuha din ng paggalang mula sa iba na humahanga sa kanilang emotional maturity. Number eight, detached pero compassionate pa din. Ang detachment ay hindi nangangahulugan ng pagiging cold o walang pakialam, ngunit nangangahulugan ito ng pagpapanatili ng emosyonal na mga hangganan upang maprotektahan ang panloob na kapayapaan. Maaaring pagsamahin ng mga introvert ang detachment na ito sa kanilang pakikiramay upang lumikha ng isang balanseng diskarte. Halimbawa, maaari silang magbigay ng mabuting payo sa isang kaibigan nang hindi masyadong nakikibahagi sa mga drama. Ipinapakita ng balanseng ito na habang nagmamalasakit sila ay pinahahalagahan din nila ang kanilang emotional well-being. Iginagalang ng mga tao ang mga kayang makiramay nang hindi na-overwhelm dahil nagpapakita ito ng lakas at emosyonal na katatagan. Number nine, may kakayahang lumayo. Ang pag-alam kung kailan dapat lumayo sa mga toxic na tao o sitwasyon ay isang tanda ng paggalang sa sarili. Para sa mga introvert na kadalasang mas gusto ang pagkakaisa, ito ay maaaring maging mahirap ngunit kinakailangan. Ang paglayo ay nagpapadala ng isang malinaw na mensahe. Pinahahalagahan ko ang aking sarili, hindi ko dapat tiisin ang kawalang-galang. Umalis man ito sa isang nakakapagod na pagkakaibigan o pagtanggi sa isang hindi patas na kahilingan sa trabaho, ang kakayahang ito ang nagpapakita ng lakas at pagtatakda ng hangganan. Mabilis na nalalaman ng mga tao na ang isang introvert na nagpapahalaga sa kanilang oras at lakas ay hindi madaling pagsamantalahan na natural na nag-uutos ng paggalang. At number ten, emotional intelligence. Ang emotional intelligence ay isang pundasyon ng magalang na pakikipag-ugnayan. Para sa mga introvert, ito ay ang pag-unawa sa kanilang mga emosyon, pagkilala sa damdamin ng iba, at pagtugon ng naaangkop. Halimbawa, maaaring mapansin ng isang introvert na ang isang katrabaho ay nai-stress at mag-aalok sila ng tulong sa isang mahinahong paraan. Ang kakayahang mag-navigate sa mga emosyon ay epektibong nagpapatibay ng mas malalim na koneksyon, paggalang sa isa't isa. Ang emotional intelligence ay tumutulong din sa mga introvert na pamahalaan ang mga hindi pagkakasundo ng maayos. Tinitiyak na hindi sila nakakatakot o madaling madismiss.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hinding-hindi maghahabol ang isang introvert sa mga taong gusto nila. Shoutout kay Loie Borlongan. Sabi niya, self-growth, mas focus po kami dyan. No pressure, darating din yon sa tamang panahon. More blessed po Sir A P. Sabi naman ni Marie Vic R. Escarda, dahil siguro mas pinipili ko na maging single habang buhay, ayaw ng masyadong atensyon. At ayon naman kay Aram V. Adraxe, hindi komportable na kami ang maghahabol. Mas gusto ko na lang magsarili. At shoutout din kila Marie Delight Worker, Lorena Bintas, Mark Jan Apilado, Joel Estrada Manaog, Gina Lim, Norbin Martin, Malia Momena Bantas, Boy, Junjun Perang, Kalayaan Kapayapaan, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Edmundo Jornadal Junior, Andrew Alivin Anicas Vlog, Isabel Yap, Mark Insular, at kay Your Critics. Kung gusto nating ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa sampung dahilan na ito kung bakit ang mga introvert ay nagkakaroon ng perpektong balanse ng pagiging iginagalang ng hindi palaging nakakatakot. Ang mga introvert ay may hindi kapanipaniwalang kakayahang magpakita ng kalmadong otoridad, tahimik na kumpiyansa at emosyonal na katalinuhan na ginagawa silang madaling lapitan ngunit hindi natitinag sa kanilang mga halaga. Kung nag-resonate ito sa iyo at gusto mong tuklasin ang higit pa tungkol sa mga kakaibang lakas ng mga introvert na tao, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para sa higit pang katulad nitong contents. Tandaan, ang pagiging iginagalang ay hindi nangangahulugan ng pagiging vocal. Ito ay ang pananatiling tapat sa iyong sarili. See you sa susunod na video. Alam mo ba na kahit sino ka pa, hindi maghahabol sa iyo ang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.